Isa patay, dalawa ang sugatan matapos pagbabarilin habang nagiinuman sa Quezon. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Binawian ng buhay ang isang negosyante habang sugatan ang kanyang dalawang kaanak matapos pagbabarilin ng isang salarin sa Barangay Buena Vista West, Candelaria, Quezon. Nagtamo ng bala sa iba't ibang parte ng katawan ang biktimang si Manolito Laigo, fifty-six years old, at agad na nalagutan ng hininga. Sa leeg naman tumama ang bala kay Sergio Bosita, sixty-one years old, samantalang binti ang nadali kay Edwin Aquino, fifty-one years old. Ayon kay Candelaria Chief of Police Lieutenant Colonel Brian Merino, nakikipag-inuman ang magkakaanak sa kapitbahay nilang si Lester de los Reyes sa Sitio Campuclo nang biglang dumating ang armadong sospek at dito na nagpaulan ng bala. Dali-daling tumakas ang sospek matapos ang pamamaril, ngunit nadakip din ng mga pulis sa isang hot pursuit operation. Kinasuhan na ng murder at two counts of frustrated murder ang sospek. Para sa NEWSCOOP, Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.